Bakit, bakit naman kaya, sino naman kayang grupo ang gumawa niyan?
Kaya da, opo. <laughs> Yun na nga po, Sen. Uh, merong ano, statement mm-hmm. tungkol doon po sa um, uh, September twenty-one. Mm-hmm. Tama ba yung petsa ko?
Oo.
September twenty-one. Mamaya po.
Lilitaw nila na ito'y official statement ng Iglesia na hindi naman totoo.
Opo, opo. Wala pong ganun, Sen eh. Para bagang pinalilitaw nila na ito'y official na statement mm-hmm.
Statement.
o pahayag ng Iglesia ni Cristo para po doon sa malawakang pagtitipon daw po sa Luneta Park sa September twenty-one. Huwag kayong kakalas sapagkat mga kababayan, Nelson at Sen, ay uh, magbibigay na po tayo ng opisyal na pahayag ukol doon sa mga lumabas sa social media, ano ho, na para bagang uh, merong ano, statement mm-hmm.
Mm.
tungkol doon po sa um, uh, September twenty-one.
Mm.
Tama ba yung petsa ko?
Oo.
September twenty-one. Mamaya po, meron po kaming babasahin. Napakahalaga po nito at ito na po ang opisyal.
Ito yung official. Hindi yung kumalat sa social media.
Hindi po. At ito po ay mismong liham mula po sa ating pinakamamahal na kapatid.
Ayo.
Uh, para po sa kabatiran ng lahat. Uh, ito po kasi ay uh, kumalat sa social media, Sen, na lumalabas gamit po ang uh, logo, may nakalagay pa pong one hundred eleven Iglesia ni Cristo tapos Church of Christ, para bagang pinalilitaw nila na ito'y official na statement mm-hmm.
Statement.
o pahayag ng Iglesia ni Cristo para po doon sa malawakang pagtitipon daw po sa Luneta Park sa September twenty-one, twenty twenty-five, alas nuwebe ng umaga.
So pinalilitaw nila na ito'y official statement ng Iglesia na hindi naman totoo.
Opo, opo. Wala pong ganun, Sen eh. Kaya da, opo.
Bakit, bakit naman kaya, sino naman kayang grupo ang gumawa niyan?
<laughs> Yun na nga po, Sen. Kaya uh, narito po, at babasahin ko po sa inyo, ang official pong, uh, ito'y circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw. At ito po ay uh, sa lahat ng kapatid, sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa September twenty-one sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng serkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang, ang atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito. Sen, ano po? No. Uh, sana po ay naging malinaw rin yan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa uh, gaganapin dyan po sa September twenty-one, araw po ng, ano bang araw yon? September twenty-one, uh, Linggo. Ano ha? So yun po. Uh, opo.
Linggo next week.
Mm-hmm. Sana po ay naging malinaw, maliwanag sa lahat ang uh, mensahe na yan po ay uh, binasa namin sa palatuntunan ito.
Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph kasi baka magkaroon ng uh,
Opo. Sige po. Ulitin natin. Para po sa kabatiran ng ating mga kababayan.
yung first paragraph. Yung first paragraph para mas malinaw.
Opo. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre twenty-one <clears throat> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan.
So walang sinasabi, walang uh, pasabi na nanggaling sa iglesia na sinasabing
Opo.
Huwag.
huwag kayong sumali.
Opo.
Wala pong, wala pong sinabing gano'n na bilin.
Wala, wala pong gano'n.
Wala po.
Opo. Kaya sa pangalawang uh, paragraph, Sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala.
Kaya nga, ibig sabihin kasi <clears throat> parang kung sino man ang gumawa niyan, mm-mm.
Opo.
mayroon ng uh, bilin ng I N C na, oh, huwag kayong, huwag kayong
Huwag sasali.
Opo.
sasali diyan.
Kasi nakalagay po doon sa post, Sen. Ayoko na po ipakita dito, itong post na ito sa social media. Baka ho ma- ma-promote pa eh, no? Mm-mm. Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag na huwag tayong makisama.
Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung mali.
Yan hindi totoo.
Yun po yung hindi totoo.
Pwede yung gumawa niyan, yung ayaw, mm. ayaw magtagumpay yung gagawin. Kung sino man yung nag-o-organize niyan.
Ayun, well, yun po. Opo, oho. Mm-hmm. Yun po.
Kasi baka kinatatakutan nila na sumama tayo, gano'n ba?
Mm-hmm. Yes po, yes po. Oh.
So, na, so inunahan na tayo.
Pinip, pinreem po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oho. Ay, well, ito po, at least ay malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw din sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Eh di pwedeng sumama si Saito.
Wala sinasabing huwag.
Oho.
Kasi hindi naman sinabing huwag eh.
Ayun nga.
Opo.
So si Saito pwedeng sumama. Ganun ba?
Hindi ko lang po alam kung...
Ganun ba?
Uh, oho.
Hindi, sa, sa. <laughs> Ikaw naman.
Eh, pinakamabul, pinakamabuti sana hintayin natin ang uh, check eh, kung meron mang uh, magiging bilin ukol sa bagay na yan. Oho.
Hindi, kasi yan pinangungunahan eh.
Mm-hmm. Opo.
Sa, sa takot nila, ah, oh, oh, hindi, gumawa tayo ng paraan para, mm-hmm.
Kasi kung meron bilin, oho.
para sa ganun ay hindi sila sumali.
Uh-huh.
Ma- mabuti na sa kanila naman galing.
Ang isang, opo. Ang isang malinaw dyan, Sen, ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadadaan sa social media. Mm-hmm. Meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin mm-hmm. sa mga kapatid at sa mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo.
Oo, kaya lang kasi, kaya nila ginawa yan, hindi para sa miyembro eh, yung hindi miyembro.
Yes.
Oho.
Para sa ganun ay maisip na, ah, talaga palang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan.
Yun po ang gusto nilang, opo.
Walang, walang ganong bilin pala.
Wala po.
Di ba?
Mm-hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen.
Mm.
Tuloy pa po tayo do sa ating uh, mga pagtalakay. Balik tayo do sa Senado. Nelson, ano pa ba ang uh, gusto mong ipunto sa kabatiran ng ating mga kababayan?
Sige, sige. Sige, i-discuss mo muna at uh, hindi daw gumagana yung Q R code eh.
<laughs> Ganun ba? Sa mga mga text sa atin?
Aayusin ko lang. <laughs> Ayusin ko.
Parang, parang ano eh, bum, binaha ata tayo ng...
Na, ah, binaha, binaha. Ayusin ko muna, ha?
Uh, pero, pero dito,
Ang lakas kasi ng ulan, baka bumaha na naman sa...
<laughs> pero ang, ang dito sa, ano, sa, sa pangyayari po ngayon sa Senado, ano ha, ano po bang dapat na maunawa? Kasi ang daming, well, lumulutang na mga tanong ngayon. Ano ang uh, mangyayari sa susunod? Kasi sa pagsasalita po ng Senate President ninyo, parang ang kinomentaryuhan niya ay ang mga miyembro ng Kamara de Representante. Samantalang yung dalawang senador na nabanggit po, kasama niyo sa Senado, parang tahimik po siya doon sa punto na yon, Sen.
Hindi nga alam, hindi lang yun. Kasi yung, nakita mo naman ang, uh, nakita mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga labimpitong, uh, ito wala akong sinasabi, binanggit lang.
Opo, opo.
Hanggang doon lang tayo, binanggit. Uh, depende na kung saan mapupu- anong kapupuntahan ng pagdinig nito. Pero maliwanag na nagbanggit siya ng labimpitong pangalan.
Opo. Oho.
O tingnan mo yung uh, tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman Di masyadong kinagat yun eh.
Mhm.
Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador, sumabog, sumambulat kaagad eh.
Opo. <laughs> Ganun ho ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman sa panig ng aming leader, ako naman eh, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Oho. Mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Aha.
Oh. Eh, eh, pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala. So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Oho, oho.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Oho.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Ah, oo nga, no?
Kumo ba, kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, na senador, ganun ba?
Ng senador, oo, oho.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President. Nakuha mo ba yun?
Ah, tama, oo.
O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga namang kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Hindi. Mhm. Oho.
Sana yung ganong mga ano, yung ganong mga uh, pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng ano, ng pagiging objective sana.
Opo.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong uhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Ayun nga.
Mhm.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado. Ngayon, kung sa sinasabi niya na dissatisfied ang mga kasama ko doon sa pamamaraan ng aking uh, pagganap ng tungkulin ko sa inquiry, sino-sino sila?
Oho. Oho.
Nasabi niya mali ang direksyon. Sabihin niya kung anong direksyon ang pupuntahan namin. Ilaban niya kung sakaling mas tama yung direksyon niya, sabihin niya.
Opo. Oo nga.
Dapat ganun.
Oho.
Hindi naman niya sinabi, eh, saan ba papunta yung gusto mong, ganito sana ang gusto namin direksyon. Wala naman eh.
Oho. Oo nga, kasi ang lumalita lang, para, para daw, hindi ko, tama ba yung pagkakala, na para bagang may iniiwasan daw kayo ng mga tao mabanggit, kundi, ah, uh,
Anong gusto niyang mangyari?
oho.
Dadagdagan ko yung sworn statement ng Discaya?
Ay, mas mali naman yun. <laughs> Pakika, ba't yung, oh, ba't yung, oh.
Ibinigay niya sa akin yun eh. Dadagdagan ko. Ba- bakit siya mag-i-insinuate na inedit yun?
Oho.
Mabigat na paratang yun eh. Baka hindi niya mapatunayan yun.
Oho.
Baka kung tawagin ko halimbawa, sino sa, may, sa, sino sa mga kawani ng Blue Ribbon Committee ang nagsabi sa'yo na inedit yan?
Oo. Oho.
Oh, nabalitaan niya raw. Sino nga?
Ah.
Alam nga naman dagdagan ko yun, maglalagay ako ng... Eh, hindi, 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 hindi natin pwedeng gawin yun. Ang totoo niyan, sinabi ko nga eh. At uulitin ko ngayon. Nung magpahayag sila sa magitan ng emissary nila na gusto nga nilang magtapat at makatulong sa pagdinig, kinailangan ko na utusan yung emissary, pwede bang gumawa siya ng kahit na, uh, kahit na sa sarili niyang uh, pa, ano lang, hand, handwritten note, na, na may kagustuhan siya talaga na magsabi ng totoo at kung bakit niya gagawin.
Opo. Oho.
Sumulat siya sa akin at nasa akin ang note nila. Doon ko lamang pinasimulan, o sige, gumawa na kayo. Sapagkat protektado na ako, malinaw na silang may kagustuhan, walang pumilit sa kanila, hindi ko sila in-encourage.
Oho.
Bagaman finload ko yon.
Mhm.
Pero walang pamimilit, pinload ko. Ngayon, kinagat nila yon. O eh bakit naman sasabihin mo ngayon na may butas yan?
Oho.
Hindi ka panipaniwala yung kanila. Dahil ba pamangkin mo ang kalaban niya sa politika?
Ah.
Kasi kung ako ang Senate President, hindi ako magsasalita eh.
Mhm.
Magiging neutral ako sa bahagi na yon sapagkat mapupulaan ako ng tao eh.
Opo. Well, okay, uh, tayo naman sana, in fairness kay uh, Senat kay uh, Mayor Vico, no? Wala naman tayong ano, nabanggit nyo lamang yon dahil nga sa doon sa nangyari sa pagdinig naman sa Kamara de Representante.
Kasi nga doon napupunta yung usapin. Pagka doon napunta, pagka doon ang nanggaling yung uh, testimony, mm-hmm.
Oho.
yun ang, yun ang kinakatigan niya. Yun ang binibigay niya ng credence.
Opo. Oho.
O lahat ng ginawa namin sa Blue Ribbon Committee, may butas. Hindi ka panipaniwala. Mali ang direksyon.
Oho. Ay, nako. Anyways.